Lalaki.
Babae.
Lalaki.
Siyempre babae.
Lalaki.
Babae po.
Maganda ang lalaki ang
Lalaki po.
Ah, parang parehas lang naman.
Lalaki po.
What's up, mga kasinesos?
So ngayon, pag-uusapan natin ang kaganapan sa ating lipunan, ang
Eleksyon! So ngayong araw is magkakaroon tayo ng interview dahil ito nga isang social content. Hahanapin natin ang patungkol sa isyung pangkasarian. Kung sino ba ang mas magaling mamuno, kung ang lalaki ba?
O ang babae. So ngayon guys, maghahanap tayo ng mga taong i-interviewin. Tara!
So ngayon, nandito tayo sa Plaza ng Siniloan para maghanap ng ilang sa mga taong pwede nating interviewin patungkol sa topic na ito.
So ayun guys, punta natin sila. So hello guys, pwede ba namin kayong maisama sa vlog namin?
Pwede naman po.
Pwede po.
Ngayon po kasi gumagawa kami ng social content patungkol sa kasarian. So, ikaw kuya, anong pangalan mo?
Ivan.
So, Kuya Ivan, sa tingin mo, sinong mas magaling mamuno? Ang babae ba o ang lalaki?
Sa tingin ko, lalaki.
Lalaki. Ikaw, ate?
Babae po, para sa akin.
Babae. Ikaw, ate?
Lalaki po.
Lalaki. Ikaw, ate?
Siyempre babae.
Babae. Ayan, iba-iba.
So guys, parang napansin namin magkakaiba ang inyong sagot. So pwede ba naming malaman? Ikaw, Kuya Ivan.
Sa akin kasi, pag lalaki yung pinag-usapan, mas marami yung nagagawa. Lalaki kasi yung napapanahon siya eh. Kumbaga, simula pa lang nung una, kung pagbabasehan natin nung mga presidente, puro lalaki. Kokonti lang yung nag-aambisyon na babae yung mamuno. Kumbaga, bilang isang lalaki, mas ina-acquire ko na lalaki yung maging mamuno at mas magaling mamuno.
Ah, pwede. Ikaw ate.
Sa akin naman, babae dahil mas organized sila sa larangan na yun. Parang mas naiintindihan nila yung mga bagay-bagay patungkol sa politika, gano'n.
Lalaki sa akin, gawa ng, di ba, ang mga lalaki, katulad na sinabi ni Ivan, sila yung mga mas namumuno. Katulad ng dati, nung mga sinaunang panahon, ang mga presidente natin, puro mga lalaki. Parang bilang lang sa kamay ang mga presidente at mga tumatakbo na babae. Kahit sa pamilya, mas ano sila, mas dominant na mamuno, mag-rule sa bahay. Kung pansin din natin sa mga school, sa mga principal, sila yung mas may kaya na mag-rule o mamuno sa isang bayan o kaya sa school. Kaya lalaki ang sa tingin ko.
Okay, thank you ate. Ikaw ate.
Ayun, para sa akin babae kasi syempre hindi porket babae, wala nang kakayahan maging isang leader o mamuno sa isang komunidad. Syempre, kailangan bigyan natin ng pagkakataon ng babae na mamuno din para masubukan yung galing nila. Ayun lang.
Yun, no?
So thank you ate sa mga sagot nyo. Thank you kuya para sa napakagandang sagot nyo.
So ngayon, dito tayo sa palengke ng Siniloan. Maghahanap tayo ng ilan na pwede nating pagtanungan.
Pagtanungan. Tara!
Ayan kuya, para sa inyo po, sino pong mas magaling mamuno? Babae po ba o lalaki?
Lalaki.
Bakit po kaya lalaki?
Kasi mas matapang, mas may paninindigan.
Magandang umaga po. Pwede po ba namin kayong matanong about sino po ang pinakamagaling mamuno? Babae po ba o lalaki?
Babae. Kasi sila yung sanay sa bahay. Sila ang may alam sa loob ng bahay kasi yung lalaki sa trabaho lang sila nakatutok.
Maganda ang lalaki ang pangulo or mayor, gano'n.
Okay.
Ay mas matapang ang lalaki kasi ang babae may pusong malambot, ay ang lalaki ano, matigas ang paninindigan.
Malambot.
So magandang araw po kuya. Sa palagay niyo po, sino pong mas magaling mamuno? Babae po o lalaki?
Lalaki po.
Bakit po kaya lalaki kuya?
Kasi po yung mga lalaki po may paninindigan po sa mga salita binibitawan nila.
So magandang umaga ate. Ang tanong po ay, sino po ang pinakamagaling mamuno? Babae po ba o lalaki?
Muntik sagutin mo 'to. <laughs> Parang parehas lang naman, nasa tao naman yung kung paano mo dadalhin yung mga taong hawak mo, eh.
So parehas po para sa inyo.
Oo, parehas para sa'kin kasi nasa tao yan, eh.
Kung paano po siya nanunungkulan.
Oo, kung paano manunungkulan, kung paano niya hahawakan yung ano natin, mga nasasakupan natin, yun.
Nasasakupan. Yan, magandang araw po kuya. Yan, para po sa inyo, sino po kaya ang mas magaling mamuno? Lalaki po o babae?
Lalaki.
Bakit po kaya lalaki?
May mga desisyon ng lalaki na hindi kaya panindigan ng babae.
Para sa akin, merong kakayanan ang babae at lalaki na mamuno sa ating lipunan. Gayon na rin para maalis o mabura ang dilema na lalaki lamang ang may kakayanang mamuno, dapat nating mabigyan ng halaga o pansin na mamuno rin ang mga babae sa ating lipunan.
Para sa akin ay lalaki gusto kong mamuno. Eh kasi yung hindi kaya ng babae, kaya ng lalaki. At karamihan na botante ay gusto na ang pipiliin ng kandidato ay lalaki.
What's up mga kasinesos?
What's up mga kasinesos?
So sa base sa ating nakalap na mga impormasyon, eh, may iba't ibang opinion ang bawat isa sa atin. So base dun sa tanong natin, eh, kung sino ang pinakamagaling mamuno, ang lalaki ba o ang babae?
So ngayon, wala naman sa kasarian kung sino ang mas magaling mamuno, kung ang babae ba o ang lalaki. Nasa sa atin na yon kung paano natin nakikita sila, kung paano sila mamuno. So ngayon, sa darating na eleksyon, piliin natin kung sino ang mas nararapat na mamuno.
Maging matalino tayo sa pagpili at pagboto. Salamat sa
Salamat sa panonood.